Okay, good afternoon mga kababayan. It's 4 o'clock in the afternoon, August 25. Gusto ko pong mag-react dito sa bagong pahayag, yung pasiga. Hindi nababago ang boses nito ni Robin Padilla kapag nagsasalita, ano? Parang napaka backstreet. Ganon. Parang lasing. Parang nagsasalita sa isang inuman. Yun nga po, yung kahit na wala na po siyang doon sa isang Senate hearing kamakailan. Yesterday yata yun. Eh, tapos na yata siya na sa kanyang oras sa pagsasalita, eh nakiusap pa. Nakiusap pa doon sa chairman ng committee na pagbigyan siya ng ilang minuto dahil mayroon siyang importanteng sasabihin tungkol sa kanyang nag-iisang amo, si Digong nyo. Anong kanyang sinabi? Well, yung pagpapaka-savior. Savior siya, isa sa mga saviors ni dating Pangulong Duterte. At ang sabi po niya, nakikiusap siya sa mga tao na huwag daw pag-isipan si dating Pangulong Duterte na isang traidor. Isang traidor sa bayan dahil hindi daw yan magagawa ng kanyang amo. Unang-una, Senator Robin, bakit ka nagsasalita? Bakit ka nagtatanggol sa ibang tao? Kung mayroong dapat magtanggol, ay siya yon, yung taong ipinagtatanggol mo. 'Di ba? Abogado ka ba? Baliktad. Si dating Pangulong Duterte, siya ang alam ko, siya ang abogado. Ikaw hindi. At ikaw na lumalabas na abogado, nag-aabogado ka ngayon sa amo mo. Bakit? Bakit? Why are you going to speak up in behalf of the ex-president? Bakit? Hindi na ba siya nakakapagsalita? Napipi ba?
O unable, disabled, nakamute, i-unmute. Alam mo, Robin Padilla, the more you talk, the more you people are exposed. Bakit para masyadong defensive? Defensive. Guilty? Sabi mo, hindi magagawang ipagkanulo ni dating Pangulong Duterte ang inang bayan. Diyos ko naman. Kaya talaga pag magsalita ito si Robin eh, masyadong parang makata, malabalagtas kung magsalita. Mang inang bayan na akala mo naman eh hindi kayang magtraidor sa bayan. Eh ano nga bang pinaggagawa ninyo ngayon, di ba pagtatraidor? Unang-una, yung ginagawa mong pagtatanggol kay Duterte, in itself, it's pagtataksil. Dahil kinakampihan mo yung taong taksil. At kung sinasabi mo na hindi taksil si Duterte, na nungka ipagkakanulo ang bayan, wala na pong naniniwala niyan ngayon. Maliban po sa inyo, sa inyong mga ungas na tagasunod ni Duterte. Karamihan po sa mga Pilipino ngayon, mulat ang mata, hindi nagpapaniwala. Alam mo, ito kung hindi siya traidor, yung ginawa niyang pagpunta sa Beijing, China, nakipag-usap sa Chinese President na walang kapaalam sa otoridad ng iniwanang bansa. And after that, ni hindi man lang ikinuwento sa taong bayan kung ano ang napag-usapan nila. Dapat naging transparent siya. Unang-una, kung hindi siya traidor, nagpaalam siya sa atin. Or kahit sa media. Because the media is, sila ang tagahatid sa atin, ang representative ng taong bayan. Tagakalap ng balita.
Nagpaalam sana siya kay PBBM or anybody else in the government. Or kahit nagpa-press release kung hindi niya kayang makipagharap, ayaw niyang makita ang pagmumukha ng ating Pangulo Marcos. Hindi, nagulat na lang ang mundo nang biglang mag-appear sa mga newspapers and television sets yung eksenang yun na akala mo siya pa rin yung Pangulo. Akala mo statesman. Anong palabas yun? Nananapaw. Unang-una, bastos. Binastos yung kasalukuyang pamahalaan. Pangalawa, nananapaw. Pangatlo, hindi transparent. Given those items, is it not equated to betrayal? Deception? In Tagalog, pagtataksil, pagtatraidor. Alam mo, Robin Padilla, kahit anong paliwanag ang gawin mo, walang maniniwala. Walang Pilipinong nasa hustong pag-iisip ang maniniwala sa pinagsasasabi mo. Kundi kayo-kayo lang, pinapaniwala ninyo ang mga sarili ninyo na kayo ay mga makabayan? Tell it to the Marines. Pareho kayo ni Roque. Nagpapakaabogado. Ikaw abogado ka ni Duterte. Si Harry Roque, abogado ng China. Tama yung mga pinaggagawa ninyo? Tapos sabihin nyo, makabayan kayo? Hindi yan katraidoran? You better shut up. Kasi wala namang lumalabas na maayos na words dyan sa bunganga mo. Kung magsalita ko, ang Pangulo ay hindi, hindi, hindi traidor. Hindi niya magagawang ipagkanulo. Hindi man lang, hindi bagay dyan sa Senado. Parang siga. Hindi pa mabago yung ganyang klaseng pananalita. Parang nasa kanto. Parang nakikipaghuntahan sa kanto.
Tapos, expert daw sa geopolitics ang amo niya. Talaga? Kung expert siya, eh bakit hindi niya nirespeto yung UNCLOS decision na yung claim ng China na 9-dash line eh walang katuturan, na ibinasura niya yung document ng UNCLOS? Master in geopolitics? Talaga lang? Hindi mo alam ang sinasabi mo, Robin. Pareho lang kayo ni Sass Rogando Sasot. Mga taliwas ang mga utak. Baliktad. Parang yung bituka ng baboy na binaliktad. Kasi ang bituka, di ba, parang itsurang utak. Napaghahalata tuloy kayo eh. Napaghahalata na guilty. Alam mo, Robin, hindi namin kailangan ang salita mo, ang paliwanag mo, ang pagtatanggol mo. Gusto naming marinig sa bibig mismo ng amo mo. Bakit ang dami ninyong nagtatanggol kay Duterte? Bakit anong ginagawa? Ano nangyari sa dila niya? Umurong? Umurong yung dila? O tadtad ng singaw ang bibig? Na masakit magsalita? Unang-una, pagdating mismo galing, hindi na nga nagpaalam, pagdating eh, nagtago pa. Ni hindi nagpakita sa taong bayan na, oh, yung napag-usapan namin sa China, ganito, ni Xi Jinping. Wala. Hanggang ngayon, may naririnig ba tayo? At saka ano yung sinasabi mo, Robin, na walang ginawang palso ang amo mo, na wala siyang ginawang pangako na magtatanggal dyan sa BRP Sierra Madre? Dahil nga according to you, nag-deny na yung dating mga pangulo na si Pangulong Erap, si GMA, na ngayon ang binabakbakan daw ay si dating Pangulong Duterte dahil hindi nagsasalita. O bakit hindi siya magsalita? Hinihintay nga namin eh. Hinihintay ng taong bayan, ng buong mundo actually, yung report niya kung ano naging pag-uusap nila ni Xi Jinping. Asaan yan? Bakit hindi yan makapagpakita ng mukha niya? Dati naman ang tabil-tabil niyan eh. Nagmumura pa nga yan eh. Diba dati, nung pangulo pa yan, napakamakwentong tao yan.
Kahit na wala na sa out of topic na, ang haba-haba kung mag-speech, wala naman doon sa topic. Mag-speech siya doon sa San Beda noon, sa graduation. Ang haba nung intro niya, halos isang oras. Akala ko nga hindi na mag-speech. Hindi na babasahin yung kanyang prepared speech. Babasahin pa rin pala. Well, natuwa naman yung audience. Tapos naalala ko pa doon sa nung bumisita siya sa Russia, yung lahat na doon sa stage, nandun lahat yung mga pangulo ng mga iba't ibang bansa, nandoon si Putin. Tapos siya bukod tangi, para bang very proud siya na kwento siya ng kwento na napaka-boring nung boses. Boses niya napaka-boring, parang lolo na nagkikwento sa mga apo na hindi naman walang interesantadong makinig, sa totoo lang. Kung napanood nyo yon, kung may video pa yung panoorin nyo, bored na bored na po yung mga kasama niya doon. Ultimong si Vladimir Putin, nakasimangot na. Kung hindi lang kabastusan na patigilin na siya eh. Pero hindi makaano, hindi marunong tumingin sa mga kasamahan kung nabobore na ba sila, natutuwa ba sila sa kwento ko. Wala namang kakwento-kwento yung kwento niya. Nakakahiya lang. Pero para sa kanya, parang feel niya, superstar siya. So ginagawa niya. Nakasimangot ng husto si Putin doon sa stage. Ganyan na, bored na bored na sila lahat. Tapos yung MC, eh talagang pinersonal na nga siya na in-stop na siya. Dahil ang haba na, marami pang magsasalita. Ang haba na yung salita niya, kwento niya na walang kapararakan. Sinabihan na siya na ano eh, of course in a right manner, pinahagingan na siya na kung pwede, tumigil na. Balikan niyo yung video na yun. Nandiyan pa yan sa YouTube. Aba eh, nakiusap pa, isang minute na lang daw. Give me another minute, sabi niya. Oh. Nananahimik na lang yung lahat. Siyempre, hindi naman kasi yun usapang kanto na pwede siyang suplakin. Di hinayaan na lang. Anyway, siya yata yung pinakamatanda ron.
Ang tabil-tabil niya po. Ngayon bakit ano nangyari sa bunganga niyan? Tikom. Napaghahalata tuloy na guilty eh. Alam natin, marunong tayong kumilala sa taong guilty. Pag hindi yan makaharap, ipakita yung mukha niya. Point blank. Sino pang iba? At kita naman natin, kitang-kita natin na talagang mayroon siyang ginawang mga ex-deal kay Xi Jinping. Dahil sa mga pangyayari nung panahon niya na nakikipagkaibigan na siya at lahat, ginagago pa rin tayo. O di sinong ginagago nun? Siya rin, na Pangulo mismo. Yun ang hindi pinagkanulo. Yung payagan yung Chinese fishermen na mangisda sa ating EEZ. Samantalang yung mga mangingisda natin, sarili nating mangingisda na nangingisda sa sariling teritoryo, pinapalayas nung nakikipangisda. At hinahayaan lang niya. Okay lang sa kanya. Tapos yung mga nahuling galunggong doon, ibibenta sa atin. Anong katarantaduhan yan, di ba? Kaya, mga kababayan, bumoto pa kayo ng another Duterte para matuluyan na tayo na mawalan tayo ng bansa. Dahil oras na may Duterte o alagad ni Duterte na mapasok uli, maging pangulo, sasamantalahin niya ng China. O, samantalahin natin habang kakampi ang nakaupo. Ituloy na natin ang plano. Dahil baka sa susunod, maka-Marcos na naman ang maupo o ibang makabayan. Kahit hindi Marcos kung makabayan na <clears throat> ang mga pamamaraan ay Marcos din. Eh, mahihirapan na naman tayo. Kaya, Sus Maria Joseph, itong mga Pilipino po na kamping-kampi dyan sa Duterte, maghunis dili kayo. Lawakan ng isip. Hindi yung ang nakikita nyo sa Duterte. <clears throat> Parang Panginoon. Pinapanginoon ninyo.
Hindi ninyo nakikita? O bulag-bulagan lang? Bakit? Baka naman kasi mayroon kayong inaasam na matatanggap mula dyan. Kaya surog-surog kayo dyan. Kaya ikaw, Robin Padilla, sabihin mo na hindi traidor si Duterte. Lahat kayo, traidor. Lahat kayo sa kampo ninyo. Pati ikaw, traidor ka. Bakit? <clears throat> Nung kampanya, saan ka nakadikit? Di ba sa Uniteam? Nung nanalo ka, nasaan ka ngayon? Ang nag-iisa mong amo, si Duterte? Taga-Uniteam ba si Duterte? Traidor ka rin. Pare-pareho kayo kayong mag-amo, kayong dyan sa grupo ninyo. Puro kayo traidor. Yan, si Alan Peter, si Bato, si Bong Go. Sana nga, damputin na kayo ng ICC. Mawala na kayo dito sa bansa. Mga salot kayo eh. Salot kayo sa bansang Pilipinas. Including you, Robin Padilla. Hindi ka marunong maging senador. Para kang gago dyan sa Senado. Traidor. Ang kumakampi sa isang traidor is a traidor himself. Therefore, you Robin Padilla, you are also a traidor. Pareho ng amo mong si Duterte. Okay? Mga kababayan, hanggang dito na lamang po. At isapuso po natin ang pinag-usapan natin. Maraming salamat sa panonood at see you in my next vlog. Peace.